So ito talaga yung mas maganda pagkain sa mga manok para mas madali, mas maparami nila yung kanilang mga itlog. So yan mga ka-farmers, umiitlog yung manok natin. So ganyan na tunog ay nangingitlog yan. So nakapulot na ako ng 5 itlog ngayon. Aantayin lang natin ito. So yan oh, kawawa yung inahin natin. Matagal pang lumabas. Aantayin na lang natin. Push. So kawawang kawawa mga ka-farmers yung kapag yung manok ay nangingitlog. So yan oh. So sa Bisaya pa, munas ginhawa. So napakahirap yung pag-aaray nila kung sila ay mangingitlog. So yan oh. Siguro kanina pa ito mga ka-farmers na umaaray. Yung itlog niya ay mahirap ilabas sa kanyang puwit. So kawawa talaga. So yan, kanina pa yung nagpo-push. So hindi naman masyadong malaki yung mga itlog nila dahil bata pa. Pero yan oh, umaaray na. Siguro mga 5 minutes na itong nagkaganito pero wala pa rin lumabas yung kanyang itlog. So minsan din mga ka-farmers, you know, humihingal na yung manok natin. Minsan din mga ka-farmers, kapag umaaray sila, umiire, ay merong dugo yung kanilang itlog dahil sa pwersahan nilang, so yan oh, pwersahan nilang ilalabas yung itlog.
So mostly dito mga ka-farmers, marami na tayong nakukuhang itlog everyday. So napakagandang pagmasdan nitong ating mga white leghorn cross ng black australorp na nangingitlog na talaga sila. Wala pa rin. <laughs> Konting push pa, push. Push mo, girl. Yan. Itodo mo na para makalabas yung itlog. Yun. So ayan mga ka-farmers yung kanyang itlog. Yan, medyo basa pa. Pero kapag nahanginan na yan, so yan oh. Kawawang kawawa yung inahin natin dahil hindi madali yung pagpapangitlog. So yan siya oh. So kukunin lang natin ito. <clears throat> So yan mga ka-farmers, oh, medyo basa pa yung itlog. So ito na yung nakolekta nating itlog ngayong umaga mga ka-farmers. Meron tayong 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7, 7 at itong dalawa ay brown eggs. Itlog ito ng black australorp. Ito, yung mga puti, yung pitong itlog ay itlog dito sa mga white leghorn natin. Yan at saka dito. So nakakuha tayo ng mga itlog mostly dito. Dito dalawang itlog. Diyan yung apat na itlog na nakuha natin. So yan, nangingitlog na talaga sila araw-araw. So magaganda na rin yung pangangatawan nila. Yan. Malulusog yung mga inahin natin. So ang kagandahan din dito mga ka-farmers ay hindi sakitin itong mga manok na ito, yung nagawa natin na crosses. So maganda yung kanilang health, hindi dumaan ng sakit, hindi dumaan ng sipon. So kaso nga lang mga ka-farmers, hindi ko pa ito malagay sa lupa dahil wala akong breeding pen. So hahayaan muna natin sila dito sa brooder. Tsaka yung mga itlog naman nila ay hindi naman nila tinutuka. So ayos lang din yun. So papakainin pa rin natin sila ng tama hanggang lalaki yung kanilang mga itlog. So yan, oh, magaganda talaga sila. So nagdadalawang isip na ako kung ibebenta ko ba ito o hindi na. So titingnan lang natin. So yan, oh.
So ang ganda talaga nila, oh. Ito mga ka-farmers, kumuha tayo ng egg tray dahil napupuno na yung lalagyan natin ng itlog. So yan, umaapaw na yung itlog dito sa ating lalagyan. So 3 araw din itong kolekta. Same nung una, pero ngayon mas punong-puno talaga, oh, umaapaw na. So bibilangin naman natin ito kung ilang piraso yung makukuha natin. Meron tayong 1, 2, 3, lah, shitting kilo, 4, 5, 6, 7, mainit-init pa yung ibang itlog, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, dami pala, 4, 25, 26, 27, 28, 29. So almost isang tray mga ka-farmers yung mga itlog na nakukuha natin. So ito yung sinasabi ko kanina na sa pag-iiri ng mga manok, yan minsan ito first na itlog ito, kaya mapapansin nyo merong dugo. So yan oh, dumudugo talaga yung itlog. So makikita nyo naman kanina na napakahirap yung pag-iiri nila para mapalabas lang ang itlog. So how much more mga ka-farmers kung malaki na yung itlog. So yan oh, merong dugo. So itlog ito ng manok dito, yung white leghorn. Pero hindi naman nasisira yung puwet nila, sadyang meron lang nagkagaganito talaga ng mga itlog. Pero goods pa rin ito. Ito yung pang-ulam natin. So yan oh. So ito rin mga ka-farmers, maraming nagtatanong kung ano ba daw ang pinapakain natin sa mga manok natin para mangitlog kahit walang rooster. So yung pinapakain ko sa kanila ay yung breeder pellets lang sa ngayon. Pero kung kayo mga ka-farmers, ito maganda itong gawin nyo, ng mixture na ito. So yan oh. So ganyang mixture na yan. So ang mixture na ito mga ka-farmers ay meron itong halo na yung layer crumble. So yung pampaitlog talaga sa manok. So merong layer crumble, merong breeder pellets, at saka merong crack corn na inihalo natin. So ito talaga yung mas maganda pagkain sa mga manok para mas madali, mas maparami nila yung kanilang mga itlog.
So yan o. So mabango din ito mga ka-farmers dahil dyan sa layer crumble na inilagay natin. So sa mga nagtatanong, ito na yung sagot niyan na magandang patuka sa mga manok para umiitlog. So mix po ito, breeder pellets, layer crumble o laying mash, tsaka may halong mais, crack corn. So yan. Pero itong mga itlog na ito ay ginamitan lang natin ito ng breeder pellets. So ito yung natira kong feeds noong mga nakaraang buwan na ginamit ko. So yan na lang yung natira. So ito ay ginagamit ko din sa mga, ito yung purpose ko nito is yung sa game fowl ng mga manok para makapag-produce ng maraming itlog. So yan yung pinapakain ko sa kanila. Alright.